Nanginig ang buong katawan ni Bjorn nang marinig ang isang pamilyar na boses mula sa kanyang likuran. Nagulat si Amelia ang lakas ng pangangatawan at tibay ng loob ng ating bida. Dahil kahit malakas na lason ang ginamit sa kanya ay nagagawa pa rin nitong makagalaw. Ang Basilisk Paralysis Poison ay may kakayahang patumbahin ang malalaking hayop. Kaya naman agad nakatulog ang mga kasamahan ni Bjorn maliban sa kanya. Na may mataas na physical stats na siyang nagpahina sa epekto ng lason ng hanggang sa kalahating porsyento. Pinuri naman siya ng Plunderer dahil mas lumakas na ito kesa sa huli ng pagkikita. Agad namukha ni Bjorn ang babaeng ito. Hindi niya makakalimutan ang mukha ng taong nagpahiya sa kanya noon sa laban. Ang baliw na nakita niya noon sa Land of the Dead. Nagtataka naman si Amelia kung bakit hindi pa tumatakbo si Bjorn gaya nung nakaraan. Kita sa mukha ni Bjorn ang takot kaya't nagtataka siya kung bakit hindi pa ito sumisibat gayong nakakagawal naman ito. Bigla naman niyang napagtanto na ang ibang adventurers na kasama niya ay hindi lang niya basta mga kaparty kundi mga kaibigan niya. Ito ang nakikita niyang dahilan kung bakit hindi makaalis si Bjorn. Kinikilabutan naman si Bjorn sa paraan ng pagsasalita ni Amelia. Gayunpaman ay tama pa rin ang sinasabi nito, bagay na mas lalong nagpahirap sa sitwasyon ng ating bida. Sinubukan naman ni Bjorn na magkunwari at tinanong si Amelia kung bakit ito nagtatanong ng ganito. Alam naman ni Bjorn sa sarili niya kung bakit nandito ngayon si Amelia. Siguradong dito rin ito nakatago dahil isa itong plunderer at nakita siya nito kaya't nagkaroon siya ng pagkakataong patahimikin siya. Sa tingin ng ating bida ay pinalagpas lang siya nito noon dahil baguhan pa lamang siya. Pero iba na ang sitwasyon ngayon dahil medyo sumikat na siya at nagkaroon na rin siya ng title. Mukhang ayaw nang palagpasin ni Amelia ang pagkakataong tapusin si Bjorn ngayon nagtagpo sila dito sa sewer. Kabado man ay pinilit pa rin ni Bjorn na pakalmayan ang kanyang sarili. Sinubukan nitong makipag-usap kay Amelia at linawin ang mga bagay. Tinanong niya ito kung bakit siya nito sinusundan at ano ang hangarin niya. Medyo naasar naman si Amelia sa kanyang narinig dahil hindi naman niya sinusundan si Bjorn. Nagmukha pa siyang stalker nang wala sa oras. Sinabi niya na si Bjorn ang nauna nang pilit niyang pinasok ang lugar na ito sa pagsira sa sekretong lagusan. Tinanong niya ang ating bida kung paano niya nalaman ang lugar na ito. Punong-puno naman ng aura na may killing intent si Amelia. Tila isang maling sagot lang ni Bjorn ay may kalalagyan na siya. Hindi naman maintindihan ni Bjorn ang mga sinasabi nito. Di niya maunawaan kung paano niya na-invade si Amelia. Humingi siya ng simpleng paliwanag dito para tuluyan niyang maintindihan ang sitwasyon pinasok niya. Nagulat naman si Amelia na nakarating si Bjorn sa lugar na ito nang wala itong nalalaman.
Tinanong niya ito kung papaano niya nabuksan ang lagusan papunta dito. Nalaman na kaagad ni Bjorn na ang tinutukoy ni Amelia ay yung lagusan sa kuta ni Hans. Sinabi niya na sinira niya ito gamit ang kanyang sandata. Paulit-ulit niya itong pinukpok hanggang sa mawasak ang magical door na iyon. Napahawak na lang sa ulo si Amelia nang malamang pwede palang gawin iyon. Tinanong muli siya ng ating bida kung may problema ba na nasira niya ito. Wala naman, pero tinanong pa rin siya ni Amelia kung anong dahilan niya. Sinabi naman ni Bjorn na ginawa nila iyon dahil tinutugis nila si Elisa. Nang makita naman ni Amelia si Elisa ay naunawaan na nito ang mga nangyayari. Dahil maski sa kanila ay wanted din ang babaeng ito. Pinaghahanap din nila ang Priestess of Caro. Nakahinga naman si Bjorn nang mukhang magkaintindihan na sila nito. Kaya naman agad na siyang nagpaalam dito at sinabing magpapatuloy na sila sa pag-uwi. Sinabi niya rin na ay sekreto niyang muli ang pagkikita nila at di na rin siya manghihingi ng potion mula dito dahil sa paglason sa kanila. Pinigilan naman siya ni Amelia at sinabing hindi niya ito basta-basta na lang pauwiin ngayon nakita na niya ang lugar na ito. Muli namang nangako si Bjorn na hindi niya ipagsasabi ang lugar na ito. Sinabi pa niya na nagawa niyang i-honor ang usapan nila noon kaya't kayang-kaya niya itong gawing muli. Pero hindi pa rin natinag si Amelia sa mga pakiusap nito. Dahil iba na ang sitwasyon ngayon kumpara sa labyrinth noon na sekreto ang mga nangyari. Inaasahan naman na ito ni Bjorn, alam niyang hindi niya basta-bastang mauuto ang babaeng ito. Kaya naman agad nang nagpatuloy sa plan B ang ating bida. Kung hindi tatalab ang maayos na pakiusap ay mukhang ito na lang ang tanging paraan. Hinubad na niya ang kanyang mga kasuotan para maghanda sa laban. Nagtataka naman si Amelia kung bakit ito ginagawa ni Bjorn. Bago naman magsimulang sumugod ay nagtanong si Bjorn ng isang katanungan para mawala sa focus si Amelia. Tinanong niya rito kung alam ba nito ang dalawang dahilan kung bakit nagagalit ang isang tao. Nataka naman si Amelia sa random na tanong na ito ni Bjorn. Mukhang nagana yung strategy niya. Sinabi niya na ang unang dahilan ay yung huminto ka sa pagsasalita sa kalagitnaan ng mga sinasabi mo at ang ikalawa ay Inaabangan naman ni Amelia ang sagot ni Bjorn pero hindi na ito dumating dahil ang sunod ng sagot nito ay ang paghagis sa kanya ng sandata nito. Nagsimula nang umatake si Bjorn kay Amelia at gumana ang pangdidistract niya dito. Lumipad sa pagmumuka ni Amelia ang malaking mace pero kahit nagulat ay nagawa niya pa rin itong iwasan. Nanatili pa rin itong kalmado sa harap ng ganitong sitwasyon. Pero di pa dito nagtatapos ang mga plano ng ating bida. Agad na siyang naghanda para isunod ang kanyang kalasag sa pagbato sa plunderer na kaharap niya. Kita naman sa mga mata niya ang matinding focus dahil dito nakasalalay ang buhay niya at ng kanyang mga kasamahan.
Ibinato niya ito patungo kay Amelia na parang si Captain America. Agad niya itong sinunod sa kanyang sandata, umaasang magugulo nito ang focus ni Amelia. Madali lang itong naiwasan ni Amelia gamit ang pagbend ng kanyang katawan. Inaabangan naman ito ni Bjorn para magawa niya ang tunay niyang pakay. Agad siyang tumakbo patungo dito dahil alam niyang isang malaking advantage sa kanya kung mahahawakan niya ito. Alam niyang mabilis itong kumilos at napakatalas ng reflexes pero di niya inaasahang ganito rin ka-flexible ang pangangatawan nito. Sinubukan niya itong tapakan. Pero sa mixing sandaling iyon ay nagawa pa ring makailag ni Amelia. Nagawang wasakan ni Bjorn ang sahig gamit lamang ang kanyang kaliwang paa. Kung kumonekta lamang ito ay sigurado nang tapos ang laban. Sinundan pa niya ang kanyang pag-atake. Habang wala pa sa balanse si Amelia ay sinubukan na niya ito hablutin. Ito na ang pagkakataong inaabangan ni Bjorn. Alam niyang iiwas lang ito ng bahagya sa kung saang hindi niya ito maabot. Pero may isa itong pagkakamali dahil hindi nito siguradong akalay na may huling baraha pa siya. Gigantification, ang skill niyang nagpapalaki sa kanya. Gamit ang skill na ito ay napunan niya ang gap sa distansya nilang dalawa. Dahil dito ay matagumpay niyang nahawakan ang mailap na kalaban niya. Nagulat ito dahil hindi niya inaasahang may ganitong skill si Bjorn. Sa wakas ay nahuli na rin niya ito. Naghanda na siya para atakihin ito at ibigay ang gender equality nararapat dito. Halos sampung ulit ang laki at bigat ni Bjorn kay Amelia kaya talaga namang good luck na lang sa kanya. Isang matinding pag-atake sa mukha ang kanyang pinakawalan. Mas malakas pa ito sa ginawa niyang atake kanina kay Elisa. Halos sakupin na ng kanyang kamao ang pagmumuka nito. Pagkatapos naman niyang umatake ay agad niya itong sinubukang sundan ng isa pa. Subalit kanyang napansin na hindi niya tuluyang nayanig si Amelia. Nagawa pa nitong balutin ng aura ang kanyang punyal. Mukhang balak nitong putulin ang kamay ni Bjorn na may hawak sa kanya. Pero hindi makakapayag ang ating bida na maputol ang kanyang momentum sa pag-atake. Gamit ang kanyang kaliwang kamay ang kamay na may hawak kay Amelia ay ginamit niya ang skill niyang Flesh Explosion. Dahil naman sa combined na lakas ng pagsabog at acidic blood ni Bjorn ay nagawa niyang mapa-atres si Amelia. Pero kahit na nagtamo na ito ng maraming pinsala ay hindi pa rin ito sumusuko. Sa kanyang alang-inang sitwasyon ay sinubukan pa ring umatake ni Amelia. Nagulat naman si Bjorn sa lakas ng fighting spirit nito. Agad namang nagpakawala ng isang matinding sipa ang ating bida para putulin ang balak na pag-atake ni Amelia. Isang malakas na pag-atake ang tumama sa tagiliran nito na sa sobrang lakas ay nabitawan na nito ang kanyang sandata. Napasukan na lang ng dugo si Amelia sa laki ng damage na natamo niya. Laking tuwa naman ni Bjorn nang makitang lumaki na ang tsansa niyang manalo.
Dahil sa pag-atake niyang ito ay mas lalong lumakas ang loob niya. Lakas ng loob na agad ding mawawala. Mula sa likuran ay may tumawag sa kanyang pangalan. Nagtaka naman siya nang marinig ito at nang kanya na itong lingunin ay nagulat siya dahil may isa pang Amelia na wala man lang galos na nasa kanyang likuran. Auto-reproduction, ito ang skill ni Amelia Rainwiles na kung saan magagawa niyang lumikha ng isang dummy na halos kasing lakas niya. Mula sa likuran ay agad nang umatake ito pasugod sa ating bida. Gamit ang kanyang skill na Azura Kick at kakaibang bilis ay agad nang nakalapit sa nakatalikod pang ating bida. Hindi inaasahan ni Bjorn na may ganitong kalakas na skill si Amelia, dagdag pa rito yung napakadaya niyang skill na auto-reproduction. Wala nang nagawa ang ating bida kundi saluhin ang pag-ataking ito ni Amelia. Pero sa lakas ng pag-ataking ito ay agad siyang nawala ng malay. Hindi naman pumanaw dito si Bjorn, salamat sa kanyang skill na Source of Darkness lumakas din ang kanyang regeneration dahil sa seal niyang immortal. Nang magkamalay si Bjorn ay natagpuan na lang niya ang kanyang sariling nakahiga sa tabi ni Amelia. Hindi ito makapaniwala sa taglay na regenerative power ni Bjorn. Gamit lamang ang isang potion ay nagawa ng makarecover ni Bjorn ng tuluyan. Hindi ito makapaniwala sa lakas ng vampire essence ni Bjorn. Kahit na naputol ang ulo nito ay hindi siya tuluyang pumanaw. Nang mapagtanto naman ni Bjorn ang mga nangyayari ay napabalikwas na lang siya sa pagkakahiga. Tanong niya sa kanyang sarili kung bakit hindi siya tinuluyan ng taong ito. Wala namang pinagbago si Bjorn sa panig ni ni Amelia dahil kagaya ng una nilang pagkikita noon ay ganito pa rin siya. Parehas na reaksyon at solusyon pa rin ang ginawa nito. Lagi na lang siya nitong inaatake ng biglaan. Pinayuhan niya ito na mas magandang makipag-usap muna siya para maresolba ang di nila pinagkakaunawaan at iwasan nitong maging padalos-dalos. Sinabi naman ni Bjorn na wala lang talaga siyang magawa lalo na't alam niyang balak siyang paslangin nito. Nagtataka naman si Amelia kung saan nakuha ni Bjorn ang ideyang ito. Dahil gaya nung una ay hinayaan niya lang itong makatakas. Pinaalala ni Bjorn na sinabi nito na hindi niya ito haayaan ng ganon-ganon na lang at makatakas. Mukhang isang malaking misunderstanding lamang ang nangyari dahil hindi ito ang plano ni Amelia. Nais namang malaman ni Bjorn ang gagawin nito kung wala siyang balak sa kanilang masama. Habang nakikipag-usap ay dahan-daang inaabot ni Bjorn ang sandata niya. Pero agad siyang sinaway ni Amelia at sinabing totoong wala siyang balak na masama sa mga ito kaya tumuhil na siya bago pa siya tuluyang masamain nito. Agad naman nagpalusot ang ating bida at sinabing titignan niya lang kung nasira ba sa pagkakabato niya ang sandata niya. Di naman binili ni Amelia ang palusot niyang ito at sinabing alam niyang nag-aabang lang ito kung babaguhin niya ang kanyang desisyon na hayaan sila. Wala naman nang nagawa si Bjorn kundi sang-ayunan ito. Dahil para sa ating bida ay ang pinakamalakas na pagdepensa ay ang mauna kang umatake.
Bagay na di pa rin sinasang-ayunan ni Amelia. Napansin naman ni Bjorn na tila may iniinda rin na sakit si Amelia kaya tinanong niya ito kung bakit hindi pa ito gumagamit ng potion. Sinabi naman nito na hindi siya pwedeng gumamit ng potion di gaya ng iba. Hindi na ito inusisa pa ng ating bida dahil alam niyang merong mga essence na nagre-react ng masama sa potions. Meron namang inabot na isang bagay si Amelia kay Bjorn at inutusan niya itong inumin ito. Ngayon lang ito nakita ni Bjorn kaya't tinanong niya kung ano ito. Lit's Blessing, isang gamot na gawa ng isang alchemist na nagmula sa sekretong lugar na Noark o mas kilala sa pangalang Underground City. May kakayahan itong burahin ang iyong alaala ng isang oras na lumipas. Di makapaniwala si Bjorn na merong ganitong klaseng item. Mukhang marami nang nabago simula nang nilaro niya itong Dungeon and Stones. Nagtataka naman si Bjorn kung bakit ngayon lang ito pinasubok ni Amelia sa kanya. Sinabi naman nito na napaka-rare kasi nito kaya't wala siyang dala nung una nilang pagkikita. Meron pang isang di maunawaan si Bjorn. Isang plunderer si Amelia kaya't nagtataka siya kung bakit hindi na lang nito tapusin silang lima. Dahil sa paraan na iyon ay siguradong kikita siya ng milyones. Medyo naasar naman si Amelia sa kanyang narinig. Di niya sukat akalain na gano'n na lang pala kasama ang tingin sa kanya ni Bjorn. Sinabi niya na hindi siya basta-basta pumapaslang ng walang dahilan at katulad niya lang din ito. Hindi na mahulaan ni Bjorn ang totoong pagkatao ng babaeng ito kaya't sa tingin niya ay medyo may tama ito sa utak. Nagsawa na si Amelia kakapaliwanag at isinubo na kay Bjorn ang Pete's Blessing. Sinabi niya na ito lang ang paraan para mabuhay sila. Agad na itong kinain ni Bjorn dahil mas okay nga naman ito kesa masayang ang buhay nilang lima. Bago mawala ng malay ay tinanong ni Bjorn si Amelia kung talaga bang memory loss lang ang mangyayari sa kanya. Sinabi naman nito na wala pa siyang alam o nakitang side effect nito. Kaya't wag na siyang mag-alala at matulog na lang dahil wala naman na siyang ibang choice at nalunok na niya ito. Naalala naman ni Amelia ang sinabi ni Bjorn kanina bago siya umatake. Nais niyang malaman ang ikalawang dahilan kung bakit magagalit ang isang tao. Sinabi naman ni Bjorn na magagalit ang isang tao kung at nakatulog na nga siya. Gumana na ang Lit's Blessing at unti-unti na itong humahalo sa kanyang katawan. Pero may hindi inaasahang pangyayari. Sa kalagitnaan ng proseso ay nag-failed ang gamot at di gumana sa kanya. Nanatiling intact ang kanyang memorya sa mga nangyari at kung saan ang lugar na kuta ni Amelia.